Guys, maayong gabii sa inyong tanan. Welcome to my YouTube channel, Bogs CDO Vlogger. And then guys, kung wala pa ninyo masubscribe akong YouTube channel guys, pakipindot lang sa notification bell sa taas. I-bell all lang nato guys, aron updated ta sa atong mga incoming videos. And then sa akong FB page, Bogs CDO Vlogger, paki-follow lang guys aron updated ta sa atong given number, angle guide. Probables, paswerte sa 3D ni Bogs CDO. Guys, August 10, this is for tomorrow from 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. And then base sa ato ang Philippine PCSO Swertres Guide, petsa 10 ta ugma, og butang na to si mahiwagang 3D Lotto nga bintana sa petsa 10 aron natin mga given number nga mga kuha guys. And then guys, ang atong given number nga nakuha natay 534, 504, 360. And then this is for tomorrow. Ano guys, 534, 504, 630. Natay mga probables nga akong gikuha guys, dikit ang angle from the given number. This is for tomorrow, 5 p.m., 2 p.m., 5 p.m. and 9 p.m. 3 draws na siya guys for July 10. Tanawan ninyo og maayo guys ana ko yung mga probables nga akong gikuha. And then guys, screenshot lang nang ninyo, this is for tomorrow. Basin isa sa ato ang mga probables mahagbong na sa akong beta guys. And then sa atong angle guide up next guys, ang resulta nga si 861 na ako'y mga probables angle and dikit from the result. So medyo daghan-daghan ni siya guys, ta ato lang ning pilian kana lang duol sa inyong mga panganggol o dikit sa inyong mga panganggol aron dili sad mo makaingon nga makabuslot sa bulsa na akong mga probables. Pilian lang nato ni guys, maski ako guys, ako lang ning pilian, dili po ni tanan kay natay kwarta pwede ra man ni tanan. So na ako'y mga probables nga gikuha, this is all angle and dikit from the result. Natay 986, si 986 angle from the result, si 981 angle from the result, and then si 218 angle from the result, 218 angle from the result, then si 628, 628 angle from the result, 136, bantay bata, 136 angle from the result, si 617 guys, 617 angle from the result, si 321, 231 angle from the result, eskalera basig mo doble mo back ang eskalera ugma guys. 319 angle from the result, and then abot tay 219. Si 219 angle from the result, and then si 209 guys ato ang pamintin. Si 209 nasa atong pamintin. Si 207 di kina sila magbulag, pirmi kina sila kauban. And then basin ugma mag 20 mag 207 na po ni. Si 297 guys angle from the result, and then abot tay 863 angle from the result. 864 angle from the result nera siya guys. Ay screenshot ang nato ni guys, this is for tomorrow, 2 p.m. August 10. Basin isa sa atong mga probables guys, mahagbong na sa bitag ni Bogs CDO.
Guys, isang like lang akong pangayon sa inyo, FB page ug sa akong YouTube channel, Bogs CDO Vlogger. And then guys, daghan kayong salamat sa inyong pagtutok ug pagsubaybay sa akong video karon. I hope unta guys nga ugma mo segunda ta sa ato ang kadaugan ugma guys. Di man ta tantong pusoy kay daog man ta kaganina sa 654. Congratulations sa mga winners. Pasok man ta sa ato ang angle guide. Guys, maayong gabi sa inyong tanan.